Eh ngayon, sinisit itong PhilHealth
Hmm.
Oh.
ng Senate.
Bakit? Bakit?
Pinagalitan po yung pinuno ng PhilHealth ng Senado, si PhilHealth President and CEO Emmanuel Ledesma Jr.
Mhm.
Hindi raw po nababawasan yung out-of-pocket expenses ng mga Pilipino 5 years after the Universal Healthcare
Mhm.
Healthcare was passed, yeah.
Act. 5 years na, hindi pa rin nababawasan yung out-of-pocket. Anong silbi nitong PhilHealth? Kung ano yung Medicare noon, pinalitan natin, nagkaroon tayo yung Universal Healthcare Act 5 years ago. Eh, yun pa rin daw ang sitwasyon.
Mhm, mhm.
Ano ba nangyayari, pareng Jonat? Bakit hindi nababawasan yung out-of-pocket? Buti pa, hindi na lang tayo nagbago ng sistema, eh ganun rin pala.
Kasi pag nagkasakit ka, ikaw pa rin ang pinakamalaking gagastusin, personal.
Mm.
Almost 90%.
Ng,
Kasi marami pong hindi covered. Doon sa mga covered, 20% lang ata.
tsaka, mali,
20%.
Ayan.
hindi kasi nga
Na ayos na rin para kang nagpapasalamat, okey, sinagot niyo yung 20%.
doon sa, hindi, kasi doon sa ano eh, the manner by which PhilHealth is being governed. Insurance ang
Insurance ang ano,
Mentality.
mentality nila.
Oh.
mentality nila.
Kailangan mabuhay yung fund.
Nabuhay yung fund.
Hindi gastusin.
Mm.
Ang priority nila, wag gumastos.
Mm.
Okay. Kaya nagagalit itong si JB Ejercito. Ikaw naman, JB Ejercito eh.
Mm.
Kung ba ikaw ang author niyang Universal Healthcare Act, magagalit ka na.
Healthcare.
Kasi sino ba naman yung bago mo mabayaran yung iyong medical expenses na hospital?
Mm.
Tatay mo, nanay mo. Di ba?
Pagbili mo mga ari-arian nyo.
Oo, benta mo yung kotse mo, benta mo yung bahay nyo.
Oo, yan.
Yan.
Mangutang ka sa mga
Oh, masama ba yon, JB?
Mm.
Angal ka ng angal dyan eh.
Kaya close family ties gamitin mo, mangutang ka sa pamilya, mm.
Yeah. Oh, hindi ka ba natutuwa? <laughs> Yung nga sinasabi ng mga loko eh. Hindi ka ba natutuwa, sir, na meron silang surplus funds?
<laughs> At kinukuha ng Bureau of Treasury.
Oh,
Oo.
at saka yan, nakatago sa bangko. At least hindi sila nawawalan ng pondo.
Ayan.
Yeah.
Hmm.
Tsaka masama, masakit magsalita ito si JB. Yan daw PhilHealth.
Gano'n ba?
Hardly made a dent.
Yan.
Hardly made a... Naku. Ibig sabihin, walang silbi.
Malapit-lapit na doon sa walang silbi.
Inutil.
Oh.
Ayan.
Hindi. Ano, kumbaga sa lamesa dam niya.
<laughs> Almost.
Almost! Almost inutil. Yan ang sinasabi.
Almost alert level.
Yan. Oh. Hindi, kaya ganyan nang magsalita si Senator JV dahil nga siya frustrated na frustrated. 5 years ago, pinag-usapan na natin to, ang ano natin ay mababawasan ng malaki at luluwang ang sistema natin pagdating sa medical care. Yung pala, wala.
Kayo, sabi niya, eh parang kayo ay private company na profit-oriented.
Ayan.
Laki na ng mga profits nyo in the past several years, kaya nire-raid kayo ng Department of Finance.
Ng Department of Finance.
Finance, oo.
You cannot be proud that you have savings. Sabi, mali naman kayo doon, Senator.
Oh.
Okay lang mamatay kami sa sakit.
Oh.
Kailangan maligtas yung fund.
Basta matibay na institusyon sila.
Matibay na institusyon yan.
Ah, ganun ba yun?
Oh, mahirap mabankrupt.
Ah.
Sabi ni Senator Jeff, hindi naman kayo sinabi ni Senator, hindi naman kayo mababankrupt.
Ah, pinagalitan eh.
Every year nga, meron kayo allocation coming from the national government. Eh. What are you talking about?
Oo. Bakit kailangan profit na? Ba't hindi nyo alagaan yung mga tao?
Oo, ba't niyo alagaan ng mga tao at lahat? Kasi 80% ng sin tax nasa PhilHealth eh.
Mhm.
Eto pa daw. Okay, maliit na nga yung sagot nyo. Ang hirap pa kumuha.
Yan.
Nahirapan pa ang taong bayan. Dami nyo pang
Reketitos.
ano, <laughs>
Oh. Talaga si Senator.
Senator naman, kayo naman. Ma. Okay lang po sa amin yun. No?
Oh, ano ba naman yung pagbili namin mga ari-arian namin?
Oo. Ano, manlilimos lang naman kami sa mga kamag-anak namin pag nagkasakit kami, di ba?
Oo, oo.
Makakarinig ka pa ng masasamang salita. Iyon ang ano doon eh, sa Pilipino.
Yun ang mabigat, yun ang mabigat.
Yung nangangailangan ka, wala ka matakbuhan.
Oo. Saka, tapos,
Kasi nga, inutil tong PhilHealth. So, pupunta ka sa kamag-anak, hihingi ka na, makakarinig ka ng mga,
tapos, oh, saan ba kayo nangga?
yan mga ganyan po ang hindi kayang tiisin ng
Hindi sinabi, yan, mga
Hindi ka kasi nag-ipon.
mga
ganun.
Gaganunin ka pa.
pare, mga palagi na lang ang ano mo ah.
Oo.
May pambili ka ng load.
Humihingi.
<laughs> May pambili ka na load, di ka na gano'n.
<laughs> Layo naman ng load yata.
Yung mga ganun eh.
Oo, okey.
Mabigat.
Ah.